Na ito mga par, sobrang ganda mga par. Yan. Grabe. Parang tapos na rin yung Mount Millionaire, yung unang ano, nung una kami nandun. So ngayon dito naman sa Lovers Inn daw. Lovers Inn. Sana all. Wala tayong jowa, Lovers Inn. Wow. So after mga par, di ko alam kung saan kami patungo. So hangin lang yung mag-advise. Par, tapos na kami dito. So pupunta naman kami sa ibang destination mga par. So tapos kami sa Team Lovers Inn. So dito naman kami mga par sa ibang tourist spot. So update ko kayo mamaya mga par kung saan kami iabot. Ay, so tara, let's go! Mga par, so ayun mga par, dito na kami sa Claveria, sa view deck mga par, grabe. Kung doon sa Mountain Millionaire, sobrang ganda. Pero dito, sobrang ganda mga par.
Wow.
Tingnan niyo mga par. So tapos mga par, unique. Meron pang telescopic mga par. Tingnan nyo. Yun. So, telescopic mga par. Grabe. So, try natin mga par. Try natin, try. Klaro yun kayo.
Ayun naman dyan na.
Layo kayo, klaro kayo eh. Wala to nalibang oh.
Basaha tong traktor. Pag sa pangang tumatso.
Ako mamatay mo kitaan. Wala wala. Yung mga par, oh, sobrang sobrang layo yung bukid mga par. Grabe, sobrang ganda ng view. Kaya to tinatawag na view deck kasi sobrang ganda ng view mga par. Grabe. So, ito mga par, tingnan yung mga par, oh. Mais. Tingnan oh. Ano yan mga par, bulaklak yan mga par na yung kwan, guhits, mais. So, tingnan mga par, oh, meron pas lang ito mga par, oh. Mga bulaklak ba? Grabe. Tapos, ang naka-unique mga par, meron silang bulaklak na hindi ko talaga familiar. Yun eh. Yan. Kung nakita yung mga par, sobrang ganda. Na ito mga par, sobrang ganda mga par. Yan. Grabe. Yung mais mga par, sobrang ganda mga par. Oh. So punta natin mga par. Let's go. Let's go. Mga par, tingnan niyo mga par. Grabe, sobrang layo yung mga ano, yung bundok mga par. Sobrang taas. Grabe, dito lang yan sa Claveria mga par. So ito yung destination namin mga par. So, grabe.
Pa-picture ni mo, Bi.
Tingnan mga par, oh, sobrang ganda. Ah! Grabe. My goodness. So, grabe mga par, sobrang ganda talaga mga par.
Par. So yun mga par, papunta na kami mga par. So <laughs> pupunta kami mga par. So tapos kami dito sa view deck. So iwan ko kung saan naman kami. So whew, grabe, wala akong masabi dito. Sobrang ganda talaga at sobrang sobrang naka-proud. <laughs> Mga par, so puntahan na ninyo dito. Grabe, sobrang ganda talaga. So yun mga par, so update ko kayo mamaya kung saan kami pupunta again. So tara, let's go.